Pa, dahil 72 years ka na ngayon, so ngayon, meron akong gift sa'yo. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pastor!
Baka naman pwede magtrabaho muna ako, hindi na ako magtrabaho eh. Di ba? Eh, di ba sabi ko may time naman para sa interview ng vlogging, sa picture-picture. Bigyan niyo naman ako time para makakilos ako sa tindahan ko. Kasi mas priority sa akin yung tindahan ko, paano ko yan ma-handle? Hindi na lang ako nakaharap sa camera niyo. Tama po ba? Ito naman si kaso, ko lang, may nangungupit na, hindi ko alam kung ano kulang. Hindi tayo mapupunta ako dyan. Wala, nandiyan na lang kayo. Gusto nyo kayo, nakaharap na ako sa camera niyo. Pag hindi kayo napagbigyan, galit kayo, sabi ko masama ang ugali. Eh, nakapokus ako sa tindahan ko. Kung sana po maintindihan niyo ako. Naintindihan ko po kayo sa punta yun, pasalamat ako doon. Pero kailangan ko lang talaga konti pang-unawa niyo. Yung effort yun na gusto tayo magpapicture. Pero kasi nga, kung sa camera na lang ako haharap, sa inyo na lang, wala na akong magagawa. Paano ng tindahan ko? Sige ano. Di ba? Yun lang naman yun, hindi naman siguro mahirap pakiusap. Magkano tayo, magtulungan, magpakisamahan. Kasi hindi naman pwede dyan na lang sa camera nyo, wala na akong magagawa. Kayo kikita kayo sa vlogging nyo, paano ako sa tindahan ko. Di ba? Kikita kayo sa reach nyo, kikita kayo sa lahat ng gusto nyo dyan. Wala naman akong pakialam sa kita nyo. Pero sa akin lang naman, bigyan naman ako ng time kasi parang hindi na normal para makapagtrabaho ako dito. Kasi nagnenegosyo po ako eh. Di ba po? Nagnenegosyo po ako. Yun lang naman eh. Kasi pag sinabi ko, baka pwede mamaya, ang makukulit pa rin kayo. Tapos pag nakibidyohan niyo ako, may masama ako sabi sa inyo, i-upload nyo para madami ang views nyo. Naging masama ako, di ba? Mag-attitude na, ugali na, lumalabas ang tunay na kulay. Baka naman pwede mag-upload nyo, di ba? Kasi gusto nyo maraming views para kumita kayo. Pero sana naman maintindihan nyo ako. Yun lang naman yun eh. Di ba tama ba? Iusap na lang ako sa inyo, baka pwede pagbigyan nyo ako para makapagtrabaho. Yun lang naman eh. Katulad kayo, nandito ako para ako nakatulog. Kasi pag lumabas ako dyan, nandiyan kayo, hindi na ako makapagtrabaho. Yun lang naman yun eh. Kaya lang ako, ayun, kasi kasuhin ko yung mga kulang dyan, mga tao, nandiyan ako sa kusina. Hindi ko magawa kasi nandyan kayo. Gusto nyo sa kamera na lang kayo lagi. Yun lang naman eh.